Hi, good morning. Good morning mga idol. Kararating ko lang galing Maynila. So, ito, hindi pa nga ako nakapasok sa loob ng bahay. Uh, tinanim ko na agad yung dala kong halaman para mabuhay. Ayan. May tinanim ako dito nung nakaraang linggo, namatay dahil na makabilad sa ano, sa sikat ng araw. Masyadong matindi yung sikat ng araw dito kaya namatay ito. Nagdala ko ulit. Nagtanim ako ng panibago. Ayan. Good morning. Ayan, kararating ko lang din. Ayan, good morning po. Ayan, nandito tayo ngayon sa bahay. Ayan ang halaman kong tinanim. Ayan, may dala pa akong dalawang halaman. Ito, nang nakaraang linggo ko nang dala. Uh, medyo nanuyo na rin yung dahon pero ito mabubuhay na rin siya. Ayan. Ito, may dala pa ako. Good morning. Kararating lang natin. Ayan, magtatanim tayo dun sa sulok. Ito po yung bahay natin. Ayan, yung gamit ko mga idol. Hindi ko pa naipasok. Ayan. Ayan. Ito po yung bahay natin. Hindi pa tayo nakapasok. Kabubukas lang natin ang pintuan. Medyo magulo. Isinampa ko na yung gamit ko pagdating ko. Ayan. Ito yung hagdanan natin pataas. Ay, hindi na tayo makaakyat doon dahil magtatanim pa tayo. Ito po yung C R natin. Ito yung sa kusina natin. Maliit na kusina. Hindi pa natapos ito dahil nahinto yung trabaho. Ito po yung kusina natin. Ayan. Ito po yung gagawin natin laundry. Saka dirty kitchen mga idol. Ayan. So tapusin ko muna yung pagtatanim. Good morning. Habang wala pang sikat ng araw mga idol, magtatanim tayo ng halaman. Ayan. Good morning po.